Sa kuha ng C C T V pasado alas nuwebe ng gabi noong September six, makikita ang isang lalaking naglalakad sa kahabaan ng Purok four, Kaordanetaan sa Umingan, Pangasinan. Makalipas ang ilang segundo, makikitang nakahiga na ang lalaki sa kalsada. Kasunod nito ang mabilis na pagdaan ng isang truck at dito na nasagasaan ang nakahigang biktima. Ang biktima, kinilalang si Liberato Maure, kwarenta anyos at isang P W D.
Lumalabas sa investigasyon ng uh, investigador noong gabing yon, ayon sa kanyang uh, tiyuhin na kasakasama, ay naglalakad po yung biktima sa may kalsada. Sa ating pagbabaktrack, sir, noong mga oras na yun po is, yun lang po ang ating nakita po sa pong truck.
Ayon sa kanyang mga kaanak, maaring inatake siya ng epilepsy noong gabing nangyari ang insidente.
Ah, yung epilepsy po niya, yun ang alam namin kung dahilan. Kaya ano, ah, hindi naman na po napansin ng mga sasakyan na may natumba siguro doon dahil sa bilis nila. Kaya hindi rin nila napansin na may tao siguro na nakahandusay na po doon.
Sa paunang uh, investigasyon, sir, is yung, yun nga po, ang pagka-atake ng epilepsy ng ma. Pero hindi po natin isinasantabi yung posibilidad na nung bumagsak yung tao is nasagasaan po ng truck. Parang kung sakali man, bumagsak yung biktima, parang kuwan na rin ng hit and run kung sakali.
Sinubukan pa raw itong itakbo sa ospital pero idineklara ng dead on arrival. Ayon sa Umingan Police Station, accident-prone area ang pinangyarihan ng insidente.
Sa lugar po yun, sir, is hindi po masyadong maliwanag. So, ang ginagawa po ng investigador natin, nagbabacktrack sa mga may naka-install po na C C T V. Papuntang Nueva Ecija at saka papunta po ng Rosales, sir.
Ito rin ang isang rason kung bakit bagamat isang linggo na ang lumipas, hindi pa rin nila matunton ang nakasagasa sa biktima.
Kung ma-identify po natin, sir, at may mga testigo tayo na uh, makakatulong sa atin, magsasabi, magtuturo na sila po ang responsable, is kakasuhan po natin ng reckless imprudence resulting to Homicide po.
Hustisya naman ang hiling ngayon ng kanyang pamilya.
Gusto lang po lang namin itong mangyari eh, yung makamit po ng makamit po niya yung hustisya ni Uncle para kung sakaling pong mapagbabaya, mapagbayaran po nung nakapag, nakasagasa sa kanya, mas mabuti pong ano, susuko na lang po sana para mas maganda para makamit po yung hustisya.
Sa ngayon ay patuloy pa rin ang investigasyon at paghahanap sa naturang truck. Agad namang inilibing noong September nine ang biktima. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.